Andito na tayo ngayon sa High Street.
Yeah.
Maghahanap tayo ng mga participant sa giveaway natin.
Punta tayo sa High Street. So,
Ito, Mac, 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 ito, Mac.
hindi, wag yan. Ang gimmick eh.
Wala pa pong nakakasagot dun sa first question natin.
Nakakasagot. Hug lang pong kaya namin ibigay pag lalaki. <laughs>
Nag-uusap, nag-uusap.
Nag-uusap.
Pwede ba ako magtanong?
Okay.
Mag-aalas 11 na, mga kapatid.
Guys, medyo nabobore na kami. Lalo kami na-bore. <laughs>
Grabe, Mac, ang boring ah. Wala tayong benta ngayon ah.
Hindi ka pa ba sanay? <laughs>
Magandang gawin.
Ay, nako. Kunwari na lang eh. Ikaw?
Bigay kayo tayo ng sapatos, Mac.
Hindi masyadong ready na to.
<laughs>
<laughs> Sige guys, so nga for today's video, mamigay kami ng sapatos around BGC.
So, meron tayong 3 questions, no, sa mga strangers around Uptown Mall.
Yeah, yung mga random people lang.
So, first question is, what is the Queen City of the South?
Yes.
Since mag-open tayo sa Cebu, so yun yung first question. Then, second question is, ano ba? Hulaan yung...
Silhouette ng sapatos na to.
Yes. So, ito, New Balance 327.
New Balance 530. Tsaka Samba OG.
Yes. Tapos yung third question is, huhulaan yung edad ni Boss Makoy.
So, yan. So, yun.
So, this year, 36 years old na si Makoy.
Ngayon, oh,
If yung answer is over and
under 2. So, over 2 or under 2, panalo na sila ng sapatos.
pasok. So, 34, 35, 36, 37, 38. So, kapag nasagot nila yung first question, meron silang 1,000. Then, meron siyang option to,
Push or retreat na.
oo.
Oo.
Tapos, if ever nasagot niya yung second question, meron siyang additional 1,000.
1,000.
Pero if di niya nasagot yung second question, pati yung 1,000, yes, back to zero.
Wala na, syempre. Back to zero siya. So, yes. So, ayun. Ano, simulan natin habang <laughs> maaga-aga pa.
Oo.
So, ngayon, at today is what? October 6, 2023, around 8 p.m. So, since Friday ngayon, we're sure maraming tao sa labas ng Uptown Mall. So, tara na. Let's go. So, target natin, babae, tsaka, puro babae lang tayo ngayon kasi ang dala natin pairs, puro babae. Malalaman na ng buong Pilipinas yung edad ko ngayon.
Hindi, tsaka ginagawa natin to ngayon kasi thankful kami dahil umabot kami sa 9 years.
9 years.
Part ng anniversary.
Baga, part ng ano to, anniversary celebration ng Sole Republiq.
Yeah.
Naman tayo dito tayo maglakad dito. So, guys, dito na kami sa harap ng Uptown Mall. So, ito yung Uptown Mall, which is yung home ng ano, flagship store ng Sole Republiq. So, maghanap kami ngayon ng ano, random people na pwede namin i-challenge para sa libreng sapatos. So, hanap muna tayo.
Ito, Mac, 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 ito, Mac.
Hindi, wag na. Ay, yung gimmick eh. Ito. And meron kasi kaming challenge wherein mamimigay kami ng sapatos. Anong city yung known as Queen of the South?
Queen City of the South.
Oh, Queen City of the South.
No coaching.
Yeah.
Muntinlupa.
Naku.
Ako, mali.
<laughs> Sorry, ma'am, mali. Yung correct answer is Cebu.
Cebu City, Queen City of the South.
<laughs> Cebu City. <laughs> Sorry na, ma'am. Thank you, mama.
Thank you. Thank you.
Tayo nakita ka, pwede pakita mo.
Yan, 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 yan.
Oh. Ma'am, yung first question po natin, ma'am, for 1,000 pesos.
Okay.
Anong city yung tinatawag nilang Queen City of the South? 5, 4, 3.
Hula na lang, ma'am.
Laguna.
Laguna, mali po.
Nako, ma'am, mali po.
<laughs>
<laughs> Yung Queen City of the South po is? Cebu po.
Cebu.
Hug lang pong kaya namin ibigay pag lalaki. <laughs> Thank you, ma'am.
Thank you po, thank you po.
Thank you po, Ma'am Ayla. Ma'am, good evening po. Pwede po ba namin kayo isama sa content namin? Nothing super serious. So, for 1,000 pesos po, anong city ang tinatawag nilang Queen City of the South? Queen City of the South.
Ah!
7.
Zamboanga. <laughs>
Sayang, ma'am.
Mali po.
Opo, ma'am. Ang correct answer po is Cebu.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Thank you, ma'am. Salamat po. Ma'am, good evening. Okay na po ba isama sa content namin? Anong city ang also known as Queen City of the South?
Queen City of the South po. QC po?
<laughs> Sayang, ma'am. Sayang, ma'am. Tsaka dyan maraming tao.
So guys, no, after namin magtanong sa tatlong tao, wala pa pong nakakasagot dun sa first question natin, which is Queen City of the South.
Nakakasagot. Oo. So,
So ngayon, mag-ikot-ikot pa tayo around BGC area.
BGC area, guys.
So ano na rin to? Parang exercise na rin namin ni Daddy Mac.
Exercise ko na rin. Pwede masama sa content namin. Okay lang. Hindi po. Sige po, ingat po.
Gago, basa na kilikili ko, hayop ka.
Kaya nga, ako hindi naman halata eh.
That's what she said.
Maluwag. Ayun.
Ma'am, good evening po. Okay lang isama lang kayo sa content namin. Ano pong city yung tinatawag na Queen City of the South?
Cebu.
Cebu! Wow! Ma'am, so, ayun, ma'am, ikaw pa lang po muna nakatama.
Congrats!
So, ito po, 1,000 pesos, ma'am. So, ma'am, may second question kami, ma'am. Gusto niyo pa po bang mag-go or mag-stop na po?
Go na lang.
Go! Okay, ma'am. So, go na, ma'am. Sa second question naman, ma'am, medyo madali. Mahilig po ba kayo sa sapatos?
Mm.
Okay. So, ma'am, meron po kami ilalabas sapatos, ma'am, dito. Pag nahulaan niyo po kung ano siya, another 1,000 pesos po. So, ano pong tawag, ma'am, sa sapatos na to, ma'am? Guys.
Ah, check ka to eh, no last.
Yeah.
Actually, ano to, medyo popular siya ngayon.
Opo, popular po siya ngayon, ma'am.
Hindi ko alam eh. Hindi kasi ako mahilig sa New Balance.
Ah, sige, papiliin natin kayo ng iba, ma'am.
Next.
Para mas madali.
Oh, para makalusot sa next round.
Para naman mga alasot sa next round, ma'am. Feeling ko, medyo madali na po ito.
Kayo lang po nakasagot dun sa ano.
So, anong tawag po sa sapatos na to, ma'am? Ano pong model?
Samba?
Wow!
Yes!
<laughs> Tama na mga si ma'am. So, ma'am, opo, yung third question, ma'am, natin, gusto niyo pa po bang mag-go?
Correct, correct.
Or, ito po, ma'am, yung 1,000 niyo as promised, ma'am. So, sa third question, gusto niyo pa po bang mag-go or no na? So, yun po, bali ma'am, pag nasagot niyo po yung third question, sa inyo na po yung Samba, plus yung 2,000. So, ma'am, yung third question namin, medyo, paano ba, tricky ba to? Huhulaan niyo lang po yung age ko. So, <laughs> yeah. Kailangan po, ano, bibigyan ko na po kayo ng clue. It's between 20 to 40. Kailangan po, masagot niyo siya. It's either 2 up or 2 down. So, kung ano po yung age ko, pwede kayong plus 2 or minus 2. Pag nahulaan niyo po yun, sa inyo na po yung sapatos. <laughs> Nakapause na pause na ako.
Tingnan. Tingnan.
31.
31 na! Ay, sayang!
Sayang, ma'am. Bali, age ko po is 36 na.
Ma'am, si
So, yun ma'am, sa inyo pa rin po yung 1,000. 1,000 na lang po yung kukunin namin.
1,000, sige.
Sige ma'am. Ma'am, thank you po ma'am for joining po ah.
Thank you, thank you, ma'am.
Salamat po. Thank you.
Thank you.
Sabi, ang bata ko talaga. So ano, ikot tayo ulit.
Sige, tara, ikot ulit.
Longest walk I've had since Hong Kong. Guys, medyo nabobore na kami. Lalo kami na-bore. <laughs> Yeah.
Andito na tayo ngayon sa High Street. Maghahanap tayo ng mga participant sa giveaway natin.
Punta tayo sa High Street. So, ma'am, isama namin kayo sa content namin. We're giving away free pair of shoes. So, yung first question po namin sa inyo is, what city is commonly known as Queen City of the South? <laughs> Okay. Natawa tuloy kayo.
So,
Cebu?
Cebu, ma'am.
Cebu is correct.
Yes, ma'am. Cebu. Yeah, so, ma'am, meron po kayong 1,000 pesos from Sole Republiq po.
So, meron po kayong 1,000 pesos.
So, ma'am, ask namin kayo kung gusto niyo po bang tumuloy sa second question or stop na tayo dito.
Sige, wag na.
Huwag na lang, okay. Sige, ma'am, thank you for joining po, ah. Thank you po.
Thank
Okay lang ba isama namin kayo sa content namin?
<laughs>
Ano pong city yung commonly known as Queen City of the South? Queen City of the South.
Cebu po?
Wow, Cebu. Cebu, ma'am. Cebu is correct, guys. So, Cebu is correct.
Cebu is correct. Cebu is correct.
So, ma'am, ito po, here's 1,000 pesos, ma'am. So, ito na yung ma'am card namin, ma'am, para just in case. So, for second question po natin, ma'am, medyo madali. Pag ito po nahulaan nyo, 1,000 pesos po ulit. Kung anong model po ng sneakers. Ito po, ma'am, alam niyo po kung anong model to?
530 po.
Ah, grabe, hindi ko pa tinatanong, alam na nila. So, ma'am, ito na po, ma'am. So, congrats, ma'am.
Congrats!
Here's another 1,000 pesos from Sole Republiq po.
<laughs>
Thank you. So, ma'am, third question po.
Okay, last question.
If you can guess my age, so sa inyo na po yung pair. Pair po.
Pwede po muna kayo mag-usap, tapos pwede na rin tignan si Makoy.
Opo, usap po muna kayo.
Nag-uusap, nag-uusap.
Usap.
Baka po magalit ka.
Hindi, okay lang po.
<laughs>
Wala niyo na po. Game na? Ready na po? Ready na answer nyo? Okay po. Sige po. Game na.
No!
<laughs>
29? 29.
Final answer, ma'am.
Final answer na po yun?
32. 32. 32.
30, 30.
32 is wrong, ma'am. I'm 36 po. Thank you, ma'am. Thank you. Diba? So, yun. Yun. Pagod na. Kasi,
Mag-aalas 11 na, mga kapatid. Hindi kami nag-content.
boss.
Hindi kami nag...
Tara, lakad tayo at medyo pagod na tayo. Ma'am, good evening po. Pwede kayong sumali sa content po namin. So, okay po kayo? Start po natin.
Ma'am, ano pong name nila, ma'am?
Yan, ma'am.
Krishna.
Krishna.
Chris.
For yung first question namin, ma'am, ano pong city most commonly known as Queen City of the South for 1,000 pesos po?
Cebu.
Wow!
Yo!
Wow! Ito, ma'am.
Okay, ma'am.
So, 1,000 pesos, ma'am.
So, meron po kayo 1,000 pesos.
<laughs> Meron na yun.
So, ma'am, ayun po, ngayon po, every question po, pwede po kayo mag-stop or mag-go pa. So, for second question, gusto niyo po bang stop or go na?
Go!
<laughs>
Papahulaan lang po namin, ma'am, sa inyo, anong sapatos po ito, ma'am. Once mahulaan niyo po, ano po, yung
Adidas.
Ay, yung model po.
mismong sapatos po. Yeah, so, ito po yung, oh, grabe, hindi na tinanong, hindi na inantay.
Samba. Size 7 ba kayo?
Hindi na inantay.
Size 7 yun.
So, ma'am, ito po for second question.
You with the Samba.
So, ma'am, meron po kaming third question.
Sayang!
Yung third question po namin, ma'am, pag nasagot nyo po, sa inyo na po yung shoes plus the 2,000 pesos. Pag hindi nyo po nasagot, babalik nyo po sa amin yung 1,000 pesos.
Okay lang. Sige.
So, okay lang po.
Tingnan natin ako.
So, yung third question namin, ma'am, yung third question po namin, ma'am, sobrang general lang.
You help me.
Kailangan nyo lang pong hulaan yung age ko.
O, gagawin na lang po natin, 30 to 40. Pag nahulaan nyo po plus 1 or minus 1, or yung exact na age ko, sa inyo na po yung shoes.
Oh my God, I'm so wrong with
So,
Hindi, ma'am, okay lang po, ano, kahit di niyo po answer agad.
assumption.
Kahit tignan niyo po muna si <laughs>
<laughs> tingnan niyo po muna yung tsura ko.
Hello? 30 to 40?
Opo, 30 to 40, plus 1 minus 1 pwede.
28 kilo.
Ano po bang itsura ko kasi? Ano po bang edad ko kasi?
You look young because you don't have wrinkles.
Ah, yun lang.
May ganun.
<laughs> Yun nga.
30 to 40?
30 to 40, plus 1 minus 1.
Pwede ba ako magtanong? Oh.
Hindi po, okay lang po.
<laughs>
Be realistic po. Baka mamaya kayo rin.
Hindi, ako muna. Para makita ka ni ma'am yan.
Oo. Alam naman.
30, 30, teka lang, 35?
Final answer, ma'am.
Final answer na po.
I think, oo, sige na, 35.
Okay na, final answer, yes. <laughs> So, ma'am, panalo po kayo ng sapatos, ma'am. <laughs> Oo, age ko po is 36.
Ma'am, congrats! Congrats po!
36 na.
<laughs> Hindi, ma'am, kasi ano po namin ngayon, anniversary namin.
Anniversary. Tsaka mag-open na po kami sa
Anniversary!
Tsaka
Cebu.
Oh my God!
sa Cebu City.
Yan.
Wow, sa Cebu na!
Yes, opo. Sole Republiq po.
Di ba pupunta tayo doon?
Sa New Star Cebu, ma'am, mag-open kami. City, yan.
Oh my God. Thank you, Sole Republiq, for these shoes. I've been looking for this one. Thank you very much.
Yeah, guys. So, first winner natin siya ng Samba.
And
Ma'am, thank you po.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Thank you po. Thank you. Kahit na 35 na pala talaga ako.
Opo, opo. No.
So, guys, always remember to follow us in Instagram at sole.republic, Facebook, Sole Republiq Official, and YouTube, Sole Republiq.